Buenos dias, mi amigo! Welcome back to my channel, El Peskaw Barbosa T V. It's me again, nabuhay na naman. Ganito lang yung ano ko. <laughs> Paminsan-minsan buhay, paminsan-minsan patay na yung ano natin, channel. <laughs> Pero anyway, ah, uh, na, naisipan ko mag-video ngayon kasi gusto kong i-share, i-flex yung may bago tayong ano, ah, inaalagaan na isda. Yun ay yung P K B, P K, P K B M. P K B M. <laughs> Ah, although ano na to, ah, matagal na to na ah, matagal na to na klaseng isda lumabas. Medyo huling-huli na tayo. Pero <laughs> anyway, ah, ang mahalaga, nagkaroon ako. <laughs> Itong P K B M ay Platinum ah, King Balloon Molly. <laughs> So, yung topic natin ngayon ay gusto ko lang i-share kung bakit. Kasi ako mismo nagtaka mga kamigo na bakit ang mga fry, yung mga anak ng P K B M ko ay iba't ibang kulay, sari-sari yung mga kulay na lumabas. Ah, alamin natin kung bakit. <laughs> Samahan nyo ako. Ah, ito ay ano lang, mm, maikli, maikling video. Tama ba? Basta, i-ano na lang natin, short video para sigurado ako na tama yung sinasabi ko. <laughs> So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Puntahan na natin yung ano ko, yung P K B M nandun sa likod ng aking bakuran, ay sa likod ng aking fish room. So, ano yun, outdoor setup, nasa reptub, tapos may may ano, may aerator. <laughs> Ah, uh, kukuha ako ng ano ba, yung beta tank, tapos ipakita ko lang yung kahit dalawang ano lang, dalawang piraso na P K B M, uh, male saka female. Uh, ito yung ano, hindi naman ito tawag dyan, hindi ito quality, pero isda pa rin to. <laughs> Hindi ito quality pero pwede na. So, yun lang. So, umpisa na tayo. <laughs> Kukuha ako ng isang beta tank dito mga kamigo. Itong beta tank ko ay walang wala na talagang laman yan. Kasi medyo ano na tayo sa beta. Nag-quit na tayo mga kamigo. So, kukuha tayo ng isa. Kapalitan natin ng tubig nito.
So ayan mga amigo, nakapagpalit na tayo ng bagong tubig sa betta tank natin. Dito ilagay natin yung ating P K B M. So dito na ako sa labas sa aking fish room. Sa labas na ng fish room. So dito nakaset up yung aking mga P K B M nasa rep tab. May konting ano yan, bula-bula dyan. <laughs> Yan. So as you can see, grabe man. Kung nakikita nyo mga amigo, ah, andyan sila, palongay-longoy. Uy, tingnan niyo mga amigo, may parang nag naglabing-labing dyan, nag nag-breed sila. So kukuha tayo ng isang sample na para mapakita natin yung short body natin na tawag dyan, lyre tail, lyre, lyre tail. Ano yung, ano daw ang pinakamaganda mga kamigo, yung tinatawag nila na compact body. Yun lang naririnig ko na yun daw ang maganda. So tingnan natin kung belong ba ito sa compact body na yung bang kumbaga yung short body talaga na siksik, siksik ay I mean yung body niya ay, yung form niya ay sa sabi nila yung high back. High back daw yun ang maganda sa sa show. Yun lang ang narinig ko sa aking kapitbahay. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Yun, yun lang na ano ko, na yung pagkaalam ko na sa show ay kung mas maganda kung high back yung form ng ating mga mollies. Although hindi tayo, hindi, hindi pa tayo nakasubok ng sumali sa show. So kukuha tayo ng dalawa. Kung nakikita niyo mga amigo na may nagbi-breed, may naghabol-habol. Yan ang kunin natin yung dalawa. Yan, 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 yan. Tingnan natin. So ayan na mga amigo, may nakuha na tayong isang mm, female at isang male. Anong sa palagay niyo mga amigo, ito ba ay ano, belong sa short body? Ang pagkaalam ko ay short body talaga. <laughs> Short body na sinasabi nilang compact body, at saka uh, yung form niya ay High back? High back ba? <laughs> Yung male ay medyo maliit pa, pero may, may malaki doon sa reptab, hindi natin nahuli. So ito na lang. Uh, anyway, sample lang naman to. So ito yung male ko, medyo may pagka-blue. May pagka-blue kung makikita, kung nakikita nyo mga amigo. Ilayo natin ng konti. Ayan. Tapos yung female natin, ito na ba yung sinasabi nila na full mass? Ah, yung ano ko dito mga amigo, kung bakit ako nag na pag-isipan ko mag-video, kasi nagtaka lang din ako kung bakit iba't ibang klaseng kulay yung mga anak nila. Di ko rin maisip, pero nang sa katagal, <laughs> siguro mga ilang buwan na yan dito sa akin, uh, naalala ko pala na kung saan ko ito nabili mga amigo ay nasa ano pala ito sila, nasa community uh, pan. Medyo mixed din ang mga nandoon. Kaya pala doon ko na napag-isipan na yun ang dahilan. Yun, yun ang naisipan, naisipan. Yun ang pumasok sa isipan ko. <laughs> Tama ba yun? So, pag-comment naman down below mga amigo kung ito'y ano ba? Uh, bilong ba ito sa quality? Kasi sabi ng kung saan ako bumili ay ano daw, blue eyes. Although di ako ano, yung malabo yung mata ko mga amigo, ma makita <laughs> ako blue eyes ba? Kasi yung mata ko ay hindi blue. <laughs> Joke lang mga amigo. Ah, yun na nga. So balik tayo sa topic natin kung bakit nagkaroon ito ng iba't ibang klaseng kulay ng mga fry, dahil yun na nga, ito ay mm, binili ko to, ay kinuha ko to sa community pan, sa isang malaking fish pan na halo-halo na, iba't ibang kulay pala doon. Kaya yun ang nangyari. Ako mismo nung una, bakit ganun? Bakit mga iba't ibang klaseng kulay yung mga fry? So ipapakita natin yung mga fry mga amigo. Uh, nailipat ko na sa isang reptab din. So ito lang yung gusto kong i-share. So punta tayo sa ating isang reptab kung saan nailagay ko yung mga fry. Yan. Maganda ba mga amigo? Maganda ba? Maganda ba? Medyo may pagka blue, bluish, bluish ah. Itong ano. Uy, Hey, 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 yan. Medyo may pagka-bluish itong male ko. Ah, uh, hindi ko alam, paki-comment din down below kung ito ba ay parang long body ata itong male ko ah. Hindi ito ano sa short body. Anyway, ah, uh, ang mahalaga na magkaroon ito ng fry. Wala na akong ano dyan, problema dyan kahit anong kulay ang fry niya kasi walang sayang sa akin lahat. Basta isda, pwedeng ibenta natin yan. Wala, wala akong problema dyan. So ito yung mga fry dito naka, nakalagay mga amigo. Tinakpan ko yan ng tarpaulin, lumang tarpaulin kasi medyo laging umuulan dito sa amin. Pero kailangan din nila ng sinag ng araw para magkaroon din sila ng ano, na kagaya ng tao, magka-kondisyon din, kailangan din ng araw, di ba? Mas maganda din kasi yung sa isda na na matamaan sila ng araw. So, ito yung mga amigo. Ayan. Mga fry ko na P K B M. <laughs> Iba't ibang kulay. May, may black, may, may, last time may mga puti yon, tapos medyo uh, uh, hindi tayo pinalad, namatay. So, kung nakikita nyo, nakikita nyo yan mga amigo, parang may pagka tawag dyan, hindi talaga ako kabisado, may pagka parang chocolate or parang yung sinasabi nila na twenty-four K. Ayan. Medyo marami na yung mga fry natin mga amigo. Siguro mga two months siguro. Malaki na to. Makabenta na tayo. So yun mga amigo, <laughs> naalala ko na pala mga amigo. Ah, uh, yung dahilan kung bakit iba't ibang kulay yung fry ng ating P K B M. Kasi yun, yun nga, ah, nabili ko yun, nakuha ko yun doon sa isang breeder na nakalagay lang sa malaking pan, tapos halo-halo sila doon, iba't ibang klaseng mga mollies andoon. Kaya yun. So hopefully na siguro sa siguro mga ika second or third or pagpalagay natin na third or fourth na generation, <laughs> yung mga anak ng P K B M natin siguro lalabas na yung mga P K B M talaga, yung mga kulay puti na talaga. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ah, uh, siguro sa susunod na video, uh, abangan ninyo mga amigo, uh, yung topic natin siguro, uh, Pag-usapan natin kung bakit ako sumuko sa aking pwesto kung saan ako uh, nag-display ng mga ornamental fish, nagbebenta ng ornamental fish. Na uh, sumuko na ako mga amigo kasi yun nga, pag-usapan natin, abangan. So, hasta la vista baby! Adios!